Good morning, good morning guys. Welcome to Ad Esguerra Vlog. May papakita lang po ako dito sa ating halaman. Na-amaze lang ako kasi ang dami na niyang bunga guys. Uh, happy Thursday nga po pala. It's November twenty-one, twenty twenty-four. Medyo maganda na rin po ang panahon ngayon dito sa Metro Manila. Ito nga po pala guys yung sinasabi ko, yung nasa harap ng aking uh, gate, yung aking tanim na siling demonyo. Pasensya na, medyo maingay yung motor. Yan guys, oh. Ang dami na niyang bunga, may mga namumula na oh. Ayan. At uh, tuloy-tuloy pa rin yung pamumunga niya. Actually, ang taas-taas na nga niya oh. Gusto ko na siyang bawasan. Ang dami na nga rin akong naigulay dito sa dahon. Ayan oh, umaraw na naman po guys. Ayan oh, ito oh. Medyo malalaki na rin uli yung mga bunga niya. At may mga namumula na rin dito. Ayan oh, may nakita ko rito pala. Ito, malapit na rin sila mahinog. Ayan guys. Ayan oh. So bye for now. Dito mo, dito lang muna. Dito muna tayo. Thank you for watching guys. Have a good day ahead. Have a great day ahead. Bye guys.